Yon, okay. Hi guys, this is Kuya Ben Crypto. So, quick update lang tayo kung ano yung nangyari sa market. So, recap lang tayo ano na nangyari sa mga binabantayan nating coin. So, let's start on BTC. Nasa one day time frame tayo. So, kung mapapansin nyo kahapon, no, ganda nung lipad. So, ano ba yung previous fair value gap natin? Ito yung previous fair value gap natin, di ba? So, ito, from dito, yan, from dito, tsaka dito. Kung mapapansin nyo, nagkaroon na ng rejection dito. So, ito, nagkaroon na ng breakout. Kasi nandito na sa taas yung breaker. So, ngayon, yung breaker, di ba, nagkaroon tayong breaker. So, sabi natin, pag once na magkaroon ng breaker, para makita natin kung talagang dire-diretso yung momentum, hanap tayong fair value gap. Kukunin niya yung fair value gap. Possible kunin niya yung fair value gap. So, ito yung magiging support natin. So, ang support natin dito, 108,309.9. So, possible, kunin niya to, balikan niya tong 108 bago siya umakyat doon sa kunin tong all-time high, yung dating all-time high, or maglagay or magkaroon ulit ng panibagong all-time high. So, ngayon, currently, market is 109,629.5. So, check natin kung talagang bababa to. Pero for me, possible bumaba. So, check natin. Nasa one day time frame tayo. Ha? Possible kunin niya to. Possible kasi kunin niya muna tong 108 bago magtuloy-tuloy yung momentum niya. Once na ma-reject to, possible, dumiretso na sa taas. So, dalawa yung possible na mangyari. Either balikan to or kunin yung mabasag tong fair value gap. Basta kailangan balikan niyo muna tong fair value gap. Or pwede rin mangyari, kunin niya na to dito bago siya bumalik sa fair value gap. Pero kung mapapansin nyo, binabalikan muna yung fair value gap bago kunin ulit yung panibagong momentum. So check natin kung talagang bababa yung or kukunin yung fair value gap. So based on my observation, ganun kasi yung nangyayari, kinukuha yung fair value gap. Pero minsan kasi hindi niya kinukuha, minsan dumediretso na din. Pero check natin. So check natin sa 1 hour time frame. So kung mapapansin nyo, yan, nagkaroon ng rejection dito. Dito sa ito, sa fair value gap natin, kaya siya lumipad. So ngayon, check natin kung babalikan niya ulit to bago siya lumipad. Kasi dito sa 1 hour time frame, pwede niyang kunin tong baba. Pero kasi kung mapapansin nyo dito sa 1 hour time frame, wala tayong makitang fair value gap dito eh, oh, dito sa area na to. Na pwede niyang balikan.
So, ito lang talaga yung pwede niyang balikan sa baba. So, itong fair value gap dito. Ito. So, below 100. So, kung titignan natin sa higher time frame, nasa 108K talaga. 108,000 talaga yung possible na balikan. So, that's for BTC. So, currently, meron tayong trade for BTC. Nag-short tayo dyan. So, next kay ETH. So, for ETH, punta tayo muna sa 1 day time frame. So, na-break niya na to. Nagkaroon ng break of structure dito. Nagkaroon na ng break of structure dito. Ngayon, kay ETH, check natin kung kukunin niya yung, kung magkakaroon na siya ng ano, kung kukunin niya na yung 3K. Kasi possible kunin niya yung 3K dito. So, check natin dito kung ano yung possible na balikan na fair value gap. So, either itong 27, kunin niya muna itong 2745 bago siya lumipad ulit. Tapos, or itong balikan niya. Itong 3K talaga, 31. So, ang lowest nito is, yan, 292, 2921 ang possible na balikan ni ETH. 2923K ang possible niyang balikan. Pero possible, kunin niyo muna to. Itong fair value gap dito sa 1 day. Kung magkakaroon ng rejection dito, possible umangat na siya. So, check natin kasi kaka-start lang nung candle. Nasa 1 day time frame tayo. So, check natin sa 1 hour kung meron tayong possible na signal. So, dito kung mapapansin nyo, ayan o, nagkaroon ng rejection dito sa fair value gap dito. So, ngayon umangat siya. Ngayon, tignan natin kung magkakaroon ng retest. So, ayan, umangat siya, di ba? Tapos, ito na ulit yung fair value gap natin na isa. So, ngayon, kung mare-reject to, possible, dire-diretso ang momentum pataas niyan. Possible, kunin niya na yung 29 ang possible na kunin niya dito. Possible kunin niya yung 29. Pero kung mababasag to, ang possible na balikan niyan, itong fair value gap na to, yung 2746. So, yung sinasabi natin na possible balikan niya. So, that's for ETH. So, yun. Check ko muna kung ano yung possible na kunin bago tayo magbaba sa Telegram para sure yung signal natin. So, kay XRP. So, check natin kay XRP. So, sa 1 day time frame. So, kung mapapansin nyo kay XRP, nagkaroon ng breaker. So, same scenario with BTC. Nagkaroon ng breaker dito. So, kaya naghanap tayo ng fair value gap. So, ito yung possible balikan ni XRP. So, itong 2.212.
Para masabi natin kung magtutuloy-tuloy yung momentum. So once na balikan niya to, tapos na-reject, possible umangat to. Possible, ito na yung kunin niya, itong 2.47. Ayan ang possible na kunin niya. Nasa 1 day time frame tayo ha. So check natin. So dito kay XRP, kanina naka-profit na tayo dito ng 20%. So pakurot-kurot lang kasi umangat siya ng 30%. So naglagay na ako ng stop loss ng 20%. So that's for kay XRP. So ang rejection dito is yung 2.3232. So ang possible na balikan is 2.212. Once na rejected si 2.2212, possible magdire-diretso yung momentum pataas. So that's for XRP. So last for Solana. So si Solana naman, so check natin. So mapapansin nyo si Solana, na-break niya na tong structure dito. Ito, break of structure. So nagkaroon ng break of structure dito. Itong 163.721. So ngayon, ang possible na kunin niyan is ito, 167.385. Ngayon, ang titignan natin dito, once na ito is ma-reject, kung i-reject niya tong resistance natin, so this is our resistance ha. So kasi galing siya ng baba, so magiging resistance natin tong fair value gap na to. Once na rejected, possible bumaba to. Possible, kunin niya ulit yung baba. Pero kung mabibreak niya yan, possible mangyari dito, umangat siya. Possible kunin niya itong liquidity sa taas. Itong ano natin, ito. Ito ang possible na kunin niya, 179. Once ma-break tong fair value gap na to, 168.891 tsaka 167.385. So, that's for Solana. So, check natin sa 1 hour. Sa 1 hour, kung mapapansin nyo, ito, nagkaroon ng break dito. Ito yung breaker dito, from dito, umangat. Ito yung fair value gap natin. So, ngayon, kung mapapansin nyo, ang possible balikan niya is 162. If magkakaroon ng retest. Kasi kung mapapansin nyo, umangat siya, tapos nagkaroon ng breaker dito, pero wala tayong makitang fair value gap. So, ang possible na target niyan, ito, yung 162. Ang possible na balikan niya to. So, check natin kung ano yung mangyari dito sa mga binabantayan nating possible mangyari sa mga trade natin. So, yun lang, update lang tayo. So, mamayang gabi, meron tayong CPI.
So, 8:30 yun. Check natin kung ano yung magiging effect nito sa market mamaya. So, maganda mag-abang dito mamaya. Tapos, June 12, meron din tayong news for possible na gumalaw yung market. Possible magkaroon ng effect sa market. So, yung core PPI, tsaka yung PPI, tapos yung unemployment claim. So, check natin kung magkakaroon ng effect sa market. Pero mamaya CPI, so check natin to, magkakaroon ng epekto sa market. Kung bad news, possible, bumaba. Kunin yung pinakamalapit na fair value gap. Tapos, saka tayo mag bullish. Pero ganoon naman usually kasi kung titignan natin sa higher time frame. So, kung pupunta tayo sa higher time frame sa 1 week. So, kung mapapansin nyo dito sa 1 week, meron na rejection eh. May rejection na kasi nangyari dito sa 1 week. So, ito. Ayan, no? Nagkaroon ng rejection dito sa fair value gap. So, kaya, ang possible na target nito ay itong 112 na talaga. Either basagin niya yan, or kumuha siya ng, either i-reject niya pala yan, or kumuha siya ng bagong all-time high. So, ayan yung for BTC. Kasi, possible ayan yung mga target niyan. So, sa 1 month, oh, kung mapapansin nyo, ayan din, no? Dito, nagkaroon din tayo ng fair value gap dito. Yan. So, possible, umangat to. Paangat na siya. So, check natin kung mabibreak na to. Mabibreak na talaga yung all-time high na 111. So, that's for update for this morning. Mamaya, update ulit tayo. Check natin kung ano yung possible effect nito sa market mamaya. So, yun. This is Kuya Ben Crypto. Peace out.